Mga bagay na ginagawa natin bata pa tayo. Una ay itong gel, not sponsored. But ito guys, lalagay mo sa buhok mo para magmukhang pogi. Naalala ko tuloy nung grade 2 ako, sinabi na ng advisor namin. Nung pagpasok ko, ba't nakatayo ang pogi ko daw? Eh, pogi. Pangalawa naman, ito ginagawa natin mostly kapag bored tayo, ay ang ballpen. Or minsan lapis. Eh, nilalaro-laro pa natin, no? Minsan ginagawa natin is dinidisassemble natin or binabaklas tapos kinakabit ulit. Isa pa sa mga ginagawa natin ay ang pagtanggal at pagkabit ulit ng takip ng kung anong mang bagay na may takip. At ang panghuli ay nilalagay natin yung karayom sa ating daliri kung saan may kalyo. Don't worry guys, okay lang ako. Hindi naman siya actually masakit. Hanggang sa muli! Bye!